Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. Happy Mother's Day po sa ating lahat. Ayan. So bumili ako nito. Dumaan na naman yung vegetable. So fifty. At saka fern, pako, fifty din yan. Yan yung ating handa ngayong <laughs> Mother's Day. And meron tayong snails. Ayan. Tinamad si Sumitra na magluto ng snails. At ipinamigay niya. Sabi niya kunin daw to at iluto na lang daw. Bali, nangisda si Ama kahapon at ito yata yung nahuli niya bukod sa isda. Ngayon, si Sumitra, tinamad magluto, ipinamigay dito. Tinawag niya si Asher. Sabi niya, ano, kunin mo tong ano, snails. Bumalik ako doon kasi sabi ko, linis na ba? Kasi ibababad ko sana. Ngayon, una ako doon, sabi ko, Sumitra, ito ba, ano, linis na? Oo daw. Ready to cook na daw to. Tatanggalin lang yung buntot. Eh, ang dami. Siguro ito kalahating kilo din. Or one kilo. Yeah, Papa? Maybe this one, one kilo, ah? Or three fourths. Madami.
Half kilo maybe.
So, tatanggalan natin ng buntot. Pupunta tayo sa likod. Ang ingay sa likod namin.
This one not good put in the air.
Nagpapatubig kami.
Very fast coming black.
What?
Very fast coming black if you put in the air, ke like this air in the
O, di put in, put plastic. You put in the plastic and put it in the fridge.
Why give papaya is papaya is not good.
Kasi, dapat magluluto kami nito. Eh, ibinigay naman to. Ito, lulutuin natin to. Kailangan maluto to para hindi siya masira. Diba? Di, eto mamayang hapon na lang. Hmm.
Paper in the
Hi guys! Lalayas kami ni Tonton. Biglaan lang. Nagyaya si Julie. Nagyaya sila. Papunta kami ng Bharatpur ni Tonton para mag-celebrate ng Mother's Day. O bibi! Hanggang dyan lang kami sa may kanto. Magbabas kami papuntang Bharatpur. O, biglaan yung ano namin ni Tonton. Lakad namin ni Tonton. Nakalimutan pa namin ang payong. Ang init-init. Si Asis kasi nagmamadali at may pasahero daw. Kaya hatid niya na kami ng ano, mabilisan.
What even you going?
Hi guys!
Happy Mother's Day!
Andito kami sa may Korean restaurant. Anong pangalan ng restaurant niya?
Gode.
Ayan, ah. Uh, first time namin ni Julie makarating.
Oh, Tonton eh. First time.
Kasama si Tonton.
Hi guys!
Uh, let's go! <laughs> Ayan, pasok tayo sa loob. Ay, maganda siya. Uy, may ramen. Ito yung sa loob. Ayan, may bimbap, may mga naka-display. At ito yung price nila. Buff, chicken pork. Ah. Ah, okay lang naman pala ang price. Hindi naman pala siya ganun kamahal. No, Ruth, ano, no, ano, kaya naman ang price. Hindi naman siya ganun kamahal, no. No, tingnan mo ah. Yung ano nila, oh, three hundred, three fifty at saka four hundred. Sunday special, tuna kimbap. Hindi ako marunong magbasa. Oh, basahin nyo na lang, guys. Drinks, peach iced tea, mango lassi, Oreo shake, ice. Ice, ano yan? <laughs> Kilala na kayo dito? Kilala na kayo? Ito na ba yung puday? <laughs> Buday.
Yan yung puday mo.
Sino dyan gusto mag-ano?
Ramen.
Talaga. Ayan na.
Paano ba? Nakalimutan ko na.
Lagyan mo ng ano, nasaan ang rubber band? <laughs>
Ayan,
Nasaan ang rubber band?
Ayan, pahiya tuloy ako. Buti na lang wala siya.
Huli ka na naman. Ayan, sunod-sunod na. Kain na tayo. Kain, kain.
Meron ah. Ayan na ate, oh, di ba?
O, ayan o, kain na. Kimchi. Kain tayo guys, ramen.
Baka mahulog din ang akin.
<laughs>
What is that?
Chicken.
Bibimbap. Bibimbap.
Chicken bibimbap.
Dalawa to, di ba? In order ko. Isa lang.
Baka hindi ko mahawakan.
Isa lang. Haluin mo. Isa lang, be. Cheese, chicken.
Tawanin ako.
Happy Mother's Day sa ating lahat.
Happy Mother's Day!
Mother's Day.
Mother's Day. Kain na kain, no?
Happy Mother's Day.
Hindi na naka, ano, kain ang kuya natupag, eh, no?
Magpicture naman tayo.
Ay! Picture pala. Kumuha na.
Picture daw dito.
Ah!
Parang si Judy.
Oo, wala si Ate Judy.
Ruth, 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 Ruth. Yun.
Naku, hindi ko. Ate.
Ano?
Ako ayoko.
Ay, ikaw, Ate Jo.
Ano?
Soft drinks?
Pwede. Okay lang.
One, two, three, four.
Ubus ng pagkain.
Four soft drinks.
Hi, sister.
Four.
Sige, enjoy. Si Buntis. Tonton? Ma.
Hindi, isa lang yan.
Sarap siya ngayon. Tikman ko lang.
Kasi ka, nung...
Parang kasi may sauce, wala akong nakaraan eh.
Sino pa?
May nakita akong sauce doon.
Sino pa? Sino pa kakain? Sino pa, Ate Zo? Meron ka na nito?
Julie, meron ka nito?
Ayan o, ikaw. Thursday? I-video mo na.
Mother's Day, oh. Ang dami na namin nakain, guys. Busog na busog na.
O, Jenny, ikaw nang taya. Pag-shares natin.
Hiwa-hiwalay na kasi yan.
Mm.
Cheesy.
Cheese. Kain na.
Kauwi kami ng bahay gabi na.
Ayan, mga busog na. Mga itsura ng mga busog na, oh. Mga tahimik na. <laughs> Simot ang pagkain. Mm. Pero sog, sarap. Sarap ng pagkain nila. Sulit ang ano, sulit ang bayad. Nandito na kami sa Saichuk, guys. Inaantay namin si Asis. Uy, nakatulog si Tonton pero parang pagising na. Nasa Tari daw si Asis. Nagkaano kami. Parang papunta na ako dito sa Saichuk. Yun naman yung punta niya sa Tari. Kaya sabi niya, antayin niyo ako dyan. Antayin namin siya dito. Sabi niya, babalik ako agad. Sabi niya. Kaya yun, nag-aantay kami. At medyo mainit, alas tres na dito. At eksakto siguro. Baka pagbalik niya, diretso na kami sa school para sunduin si Asher. Or baka uwi muna kami sa bahay, tapos sunduin si Asher ng mga three forty-five, mga ganun siguro. Antay-antay lang tayo dito. Wala pa naman siya. Pero yan. Enjoy naman ang konting celebration ng ating Mother's Day. Do you want my present?
Yeah.
Binilhan ko siya sa Kathmandu Bakery ng ganitong donut, guys. Oh, ito yung sinasabi niya na gusto niyang donut, yung may chocolate sa ibabaw.
When you get this one, and I will kiss you.
Mm. That's my present for you for Mother's Day.
Yeah, then I kiss you. Because I kissed you already.
<laughs> May meron dun yung strawberry, yung nag-glaze siya ng strawberry, tapos may mga ganito din. At saka yung may coconut sa ibabaw at chocolate din.
This one, this one in top is chocolate, and another one hot chocolate.
Tatlo lang binili ko. Yes. Sabi ko nga kung pwede yun pang school.
This, this chocolate don't have sprinkles, yeah?
Yes, sprinkles, yes.
But, but that other the toilet, the, the chocolate with it, but there's no sprinkles, yeah?
There's sprinkles. Because that one is coconut chocolate donut.
Yeah, and, and this one is, and this one chocolate is flavor is not chocolate, and have sprinkle also.
Nanghihingi. Nanghihingi. Yes.
That one is strawberry flavor.
Okay.
Yeah?
Pasalubong ko sa kanya. Nanghihingi yung maliit.
What? What?
<laughs> Nanghihingi ng pagkain. Happy?
How's your English? How's your science exam?
Good.
Are you sure? Science exam good? Oh, I will ask your mom, ha? I will ask your mom. Ayun guys. Ah, mag-start na kami ng homework ni Asher. Ba't kaya ang alo, may nagsisiga ang usok sa labas. At masakit sa mata yung usok sa labas. Ay, tapos na. Mag-start na kami ng homework ni Asher. As usual, marami na naman siyang homework. Mm. Do handwriting on page twelve sa science about computer. Nasaan ang page twelve? Ay, naku, ang hina ng mata ko, ay. Hindi ko, ayan. About computer. Ang science, ang science nila ay may nakasamang computer. At saka ano, yun.
I think. I think.
May computer na nasingit. Yun lang naman.
I said no Baba is today.
Current sources of energy. Yun lang naman. Things around us. Hmm.
Yeah, fire, fire somewhere.
Where?
Look.
Yes, what's this?
Why? Why you?
At magsusulat siya about computer is an electronic machine. A computer has different, ganun. Parang isusulat niya to. Tapos English reading. Di ko alam kung ano yung reading sa English niya. Yung tinignan ko sa sa school, yung sa profile nila school na ganyan, nakalagay lang din dun reading, pero di ko alam kung anong i-reading niya. Ito siguro, yung about Mother's Day. Kasi di ba, about mother, Mom always knows. Everybody has a mother. That is simple and true. Ito, ito siguro yun, yung reading number two. Kasi ito lang katatapos lang nila nito eh. Ayan. And sa English, ayun, na perfect naman niya. five over five siya sa English. Oh, natuwa naman ang nanay. <laughs> Ah, five over five. At yun nga, may tika siya. Sabi ko, bakit ka may tika? Kasi tinitikahan daw nila yung ma'am yung, ah, yung nakatapos ng ganito daw. Kaya sabi ko, okay. And then, natuwa din ang nanay. Kahit papano eh, yung review-review namin kahapon para sa exam niya ngayon eh, ano, may maganda ang kinalabasan. <laughs> O, deserve niya magkaroon ng donut. Kaya sabi ko, sige, may donut, kakainin mo yung donut. At yun, mag-start na kami. Oh, you will fall down! Shh! You will fall down.
So, mag-start na kami at i-end ko na rin ang aking video for today. So, once again guys, Happy Mother's Day sa ating lahat at sana na-enjoy nyo din yung araw na ito. So, yun lang for today. Thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.